Hello mga suklabs! For today's video, magluluto na naman ako ng kabsah laham. Laham po means karne ng sheep. Ayan, ito po. Dahil maraming bisita today at dito sila magla-lunch, so kabsa po ang gusto kong lutuin sa kanila. So, ito po ang ilalagay ko. Taran! Maraming kamatis, Arabic spices, pinaghalo-halo ko na dito paminta, turmeric, at saka dried lemon na giniling ko na. Tapos, ito po, iba't ibang klase ng herbs. Lagay ko rin siya dyan at maglalagay din po ako ng asin. 1, 2, 3, 4, 5. At syempre, ito ang sibuyas at saka garlic. Pinagsama-sama ko na siya dyan kasi pinapalukan niya ako palagi. Ito talaga yung nagpapaiyak sa akin. At maglalagay na rin po ako ngayon ng cooking oil. See? At ngayon, isasalang ko na po siya. Habang nakasalang po yung karne, huhugasan ko na po yung rice ko. Kasi kailangan dito, ibabad siya ng mga 30 minutes or more para mas humaba yung hibla ng bigas. Tapos po, yung paghugas nito kailangan ganyan lang. Hindi mo siya lalamasin para hindi madurog yung rice. Yan, dapat maraming tubig para makatubo siya ng maayos.